Nagbalik na ang supply ng plastic cards ng Land Transportation Office matapos maapektuhan ng TRO. Nag-abiso na rin ng LTO ng schedule sa renewal ng mga naantalang driver's license. May ulat si Karen Villanda.
Kumuha ng professional driver's license si Alex sa LTO kanina para makapag-apply sa Transport Network Vehicle Service. At laking gulat niya na hindi na papel kundi card na ang ibinigay sa kanya.
Oh, actually kanina nung nag-walk-in ako, na-expect ko na papel lang siya. Pero I was surprised and happy kasi at least card na.
Ayon sa LTO, unti-unti nang nagbabalik ang supply ng plastic card sa bansa. Kaya naman nakaschedule na rin ang renewal ng mga lisensyang napaso simula noong Abril hanggang sa Setyembre. Pero may schedule at hindi sabay-sabay ang pagkuha ng lisensya. Para sa mga napaso noong Abril, maaaring mag-renew simula bukas hanggang sa katapusan ng Oktubre. Susunod naman sa Nobyembre ang mga nag-expire noong Mayo. Habang Disyembre, maaaring kumuha ang mga napaso noong Hunyo, Enero 2024 naman para sa mga napaso noong Hulyo, Pebrero sa susunod na taon sa mga nagtapos ang validity nitong Agosto at sa Marso sa susunod na taon naman ang mga nag-expire nitong Setyembre.
Ginawa natin staggered, hindi natin sinabay-sabay. For two reasons. No? Number one, kasi yung ating supply of plastic cards, eh, staggered rin naman. No? Pero mas importante, yung pangalawa, ayaw natin na bigla-bigla na lang lahat pupunta sa ating mga district offices, mabibilaukan yung ating mga personnel, and chances are, ahaba yung pila.
Kabilang na rin dito ang pagpapalit ng card sa mga nabigyan ng lisensya de papel.
So all they have to do is go back to the district office or LTO office, no, na kung saan sila nagbayad, no, at ipresenta nila yung kanilang official receipt na nagpapatunay na binayaran na nila yung extension nila para ma-issue na lang yung kanilang driver's license cards. No.
Pero babala ng LTO, ang sino mang hindi makasunod sa deadline ay tuluyan ng mapapaso ang lisensya at hindi na makakasama sa extension ng lisensya hanggang 2024. Posible ring magkaroon ng penalty na katumbas ng 50% sa basic license fee. Tigi isang buwan lang ang binigay ng LTO na palugit para makapag-renew ang mga napag-iwanan simula noong Abril. At ayon sa LTO, kakayanin naman ito dahil halos 1,000 lisensya lamang kada district office ng LTO ang maidadagdag sa 500,000 na kapasidad ng ahensya pagdating sa driver's license kada buwan.
We're not naman inflexible kung dumating yung araw. But I don't want, kasi alam mo, Pinoy eh, last minute parate, di ba? Kung sabihin ko, di, extend namin yan. Eh, maghihintay until November 6 yan, tapos hopefully ma-extend, no? So babantayan naman namin if there are circumstances. Say, wag naman sana, no, kalamidad, or but that will prevent the people from applying for extension of their, or renewal of their license, no?
Sa ngayon, umaabot na sa higit 1 milyon ang supply ng plastic cards at madadagdagan pa ito ng 1 milyon kada buwan.
Itong mga box na ito sa bodega ng LTO, ang laman nito ay sandamakmak na plastic card. Ang bilang nito ay 250,000 pero nakapag-deliver na daw ang LTO ng 800,000 na mga plastic card sa mga probinsya. Kaya naman, huwag mag-alala dahil hindi lang sa NCR mawawala ang lisensya de papel, kundi maging sa mga probinsya. Target ng LTO na matuldukan na ang 2.4 million na backlog sa lisensya sa Marso sa susunod na taon. Karen Villanda para sa Bayan.